For today's video nga pala ay may saging tayo. So tara, titingnan natin. Tayo. Yan. Yan, binabantayan ko nga kung may magdadaan dyan. So ito nga pala yung saging. <laughs> Yan. Saging malaki. Labas yan dito. Lakad tayo dito. Tapos ito yan dito yan, no. Yan. So itutur ko kayo dito. So yan, kalamansian. So yan, yan, malawak yan dito na kalamansian. So yan, may saging dyan. Tapos dito may mga tanim. Yan, tanim. Tanim yan, mga bulaklak. Yan na yung nakaraan yung pinabidyohan ko. Diyan yung nakatira yung aso namin. Tapos yan, yung kasoy na kinuhaan natin nakaraan. Pati ito. Ah, ano mong, ay, ah, apat na kasoy nga pala yan dito. Tapos meron pa doon isang kasoy. Tapos yan, mga kalamansi. Tapos tayo ng kalabaw. So may apoy yan dyan, mag-iisang tayo dito. Kasi pumuputok. So iti-check din natin dito ang ating langka. Yan ang langka. Yan ang langka. Tignan natin. Baka nga hinog na yun. So yan. Yan, may wani. Yan. Yan. So pasensya din at natagalan tayo sa ating pag-upload ha. So yan, may mga bahay dyan ng ibon. Yan. Yan. So yan pa. Nagkukuha ng, ng saging. Ito. Grabe. Lumubok dito ay. Lumabas lang ano ng kumuti. Ay, joke lang. Tapos dito. Aalis na tayo dyan. So dito na naman. So yan, tubig. Hinahanda na. Baka mag ano yun dun, putukan. Tapos yan. Ito kanina yung pumutok ko. Sabi. Hmm. Butas. Yeah. Tapos, bye-bye.